Inaasahang darating sa Pilipinas ngayong taon ang karagdagang 2 milyong doses ng bivalent vaccines. Bukod sa problema sa COVID-19, pinag-iingat din ng publiko sa pagtaas ngayong 2023 ng kaso ng dengue at leptospirosis. Ang detalye sa report ni Mark Fetalco. Rise and Shine, Mark.
Sa pinakahuling datos ng Department of Health, 269,000 o halos 70% na ng mga donasyong bivalent COVID-19 vaccines mula sa Lithuania ang naiturok na sa bansa. Sa January 2024 pa ang nakatakdang expiration date ng mga nasabing bakuna. Pero sa bilis ng uptake,
ay hindi na po aabutin ng ilang linggo at mauubos na po. Baka maubos na po. So, kailangan ay magpalista na po kayo at pumila.
Dahil dito, humiling na ang gobyerno sa COVAX ng karagdagan 2 million doses ng bivalent vaccines na inaasahang darating sa bansa ngayong taon. Paglilinaw ng ahensya, maaari nang iturok ang bivalent vaccines bilang first, second o third booster. Pero tanging sa frontline healthcare workers, elderly at immunocompromised at hindi pa sa general population.
Sa mga kababayan natin na hindi po kasama dito sa tatlong categories, hindi po namin nire-recommenda na kayo ay pumila at mabigyan ng ganitong bakuna.
Ang tuloy-tuloy na bakunahan ay kasunod na naitalang 12 kaso ng Omicron subvariant EG.5 o Eris variant sa Pilipinas na sinasabi nagdulot din ng pagtaas ng kaso ng COVID-19 sa ibang bansa. Kaya mahigpit na paalala ng DOH, hindi pa rin dapat magpakakampante.
Na hindi pa po tapos yung pandemic. Bagamat inalis na po yung public health emergency of international concern sa ating bansa, public health emergency, hindi po ibig sabihin yan ay hindi na tayo mananatiling vigilant.
Bukod sa COVID-19, patuloy ring pinag-iingat ng DOH ang publiko laban sa ibang sakit. Mula January hanggang July 15, 2023, umabot na sa mahigit 2,000 ang nagka-leptospirosis sa bansa. Mas mataas sa mahigit 1,300 sa parehong panahon noong nakaraang taon. Apat na rehiyon naman ang binabantayan ng DOH dahil sa pagtaas ng dengue cases, kabilang ang Calabarzon, Mimaropa, Davao Region at Soccsksargen. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.